Ayan, dito naman ho tayo sa area ng mga inahin.
Bakang Calatagan.
Oh. Baka Calatagan. seventy-five thousand ang halaga. Babawasan pa raw. Ano? Dumalaga pa lang to.
Patabain, no?
Dumalaga pa lang, ano?
Ya, pili ka, pili.
Magkakano?
forty-three.
forty-three thousand. Ayan. forty-three.
Gandang inahin.
Ang gandang inahin pa to.
Kulang lang sa libo.
Kulang lang sa ligo. <laughs> Ganda pang katawan.
Laki.
Dito ano. Ayun na Boss Peter, Tomia. Magkakano dyan, boss? Magkakano? At yung limang po, tig fifty thousand. Mga dumalaga. Gaganda, no? Ano, patong sa limampu. Mga gagandang dumalaga.
Pili kayo. Babalik ko si Kado, tinawagan ko.
Huwag ka na munang nalulugi. Babalik ka muna.
Magkano? Magkano halaga?
fifty-five mo nga ang taligas.
Pinagsa pa patigas.
fifty-one ang tawad.
Anak mo ba yan?
Ah, uh, apat na libo na lang. Eh, magaling manipa. Magkano halaga mo, boss?
thirty-five.
thirty-five. thirty-two. thirty-two. thirty-five. Ito, thirty-five. thirty-two daw yan. Ano. Bakit lumiit yan?
Ah, magmami.
Magmami yan? Magkano? Magkano? Magkano?
Patong sa fifty-five.
Five. Five, five?
Mami.
Kasi naman,
Kaya,
<laughs> Hindi.
ay, ikaw ka mukha na.
Hindi mga... Huwag ka mukha. Oh.
Mag-ina, mag-ina.
Mag-ina. Oh. Mag-ina, five, five.
Oh, yun ang anak.
Oh. <laughs> Baligtad. Baligtad.
Anak na to, Ram.
Baligtad. <laughs>
Yun ang, yun ang anak, anak na.
ah, ay, papakita ko sa'yo. Kung sisilip, pipigtahin natin, pipigtahin.
Anak na to.
Ay, walang tapal. <laughs>
Bakit ka tinatabalan yon?
Ay, pahiyang lang.
Ayan. Ayan, oh. Ito, pinakamalaking inahin na dito. one hundred five ang halaga. Tangkad. Ayan, one hundred five. Taas. Laki.
Ayan. Magkano, boss?
seventy po, babawasan.
seventy babawasan. Ayan, seventy babawasan. Hindi ko na yung suwa isa una. Ayan. Laki. Takad. Dahil, oh. Ayan, mukhang babango nga ang anak, may sangkal pa.
Bawas ang daan.
Ayan, ang bawas sa isang daan. Dalawang inahin. Dalawang inahin. Kay Nino Mendoza. Ano, dalawang inahin to.
Kung meron di magpataba, yan.
Pamuk Pamukha to ng aking inahin ah.
forty-eight, babawasan. forty-eight, dumalaga pa yan.
<laughs> Dumalaga pa.
forty-eight.
forty-eight daw akin.
Dumalaga.
Dumalaga. Dumalaga. forty-eight thousand.
Nagagahat lang malaki sila, no?
forty-eight, dumalaga.
Bawasan niyo ng konti sa sandaan.
Ay, pero bawasan mo.
Ayos na yan.
Hindi tawagan.
Sige,
Ay, lahat, lahat tatlo na yan.
Magkano? Magkano sasagat mo dito?
Good. Huwag ka rin mo sa karay.
Sasagat mo na. Magkano sabi mo dyan? Sabi siya sinta, hindi kaya.
Malayo ang
Kaya naman ako, ikaw ang tatanungin ko kung magkano sasagat mo. Hindi mo masusunod.
Ikaw magsagano mo daw akin yun, kayo masusunod.
Oo, makatabla ka pa na ako dyan yung baka.
Hindi.
Isa na na yan. Ano ba natin?
eighty daw.
Hindi, oh.
Kanina.
Ibibig ka. Ibibig ka yung ocho.
Kanina ay one oh five, kanina ay one oh five ay ni. Eh, binibigyan na ang doble tsaka lugi na rin ang kakalog.
Oo. Ano naman? Eh, may kita masiba. Oh, doble. Nasa ko pa. Ay, bakit pa kaya? Mahal.
Yung tatawag lang tatlong yan, kung makakuha.
Bagay sabihin mong natinig. Eh, baka sugahan ito. Oo.
Eh, ay, ko ang kumano rin sa dito.
Ay, di maaari ito. Ito ay wala ka kainin.
Baba, punta mo doon mo yan. Kakala mo.
Sabi lang kung magkano sasagot mo.
Eh, pa, uh, one hundred five. Ngayon ay doble eight na lang ibinibigay. eighty-eight thousand na lang binibigay. Kanina one oh five pa to. Una kong tanong.
Hindi nga, dyan.
Malaka, baba mo yung damit. Baba, baba damit eh.
Lagi, lagi nakalabas yung damit ko.
<laughs> Lagi.
Sige, sagarin nyo na.
Laging liyad eh.
Sagad nyo na.
Yung sagat mo na, sagar na sagar.
Sagad na sagad.
Hindi mo naman.
Dadalaway na ba? Dadalaway na?
Ito na ako bigla, dapat.
Magsintaas nga naman. Oh. Magulang-gulang lang yung isa.
Kaya lang eh, parang hindi pa nagkaanak kayo na, no? Dumalaga pa?
six five, seven five. Yun naman, six eight, binibigay ko. Ha? Sige, kaya yung yung mga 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 katawan. Magkano ko kano yaw? Oh, seven five, six five, magkano yaw? Okay.
Hey!
Leg! <laughs>
Mga kabaka! Napakamura nito.
Ay,
Ay, parang bulok na sapsap yan.
Magkano tawad? six five.
Malayo. Tinatawag na kanina din pitong po.
Magkano mo bibigay?
Patong seventy-five.
Patong seventy-five.
Kita ko sa iyo. Magaling yung malagay.
Ito po tayo dito kanina.
Oo.
Binigay ko patong seventy-five.
Oh, good morning, parang
Uh, magkano ang halaga na yung saan kaya yung baka mo?
Good morning, good morning. Ay, magkang hingi din eh. Ay, magkang hingi din eh. Yung malapit dito, hindi na tayo mas.
Tama ka, pagputi!
Alam ko kapital mo, kapatid ka na.
Ayun yan. Magkano nyo kaya?
Basta ako'y tumubo po ng konti diyan, ako po yung maligaya na. Ang dami po ko yung pagpunta na rin. Hindi lang po natin sa may mata, makalabas po na simbahan. May magdalawa. Sabi ako,
Tingin po lang, wala po akong
wari kay ulo ulit ang halaga.
Parang tayo ulo daw ang halaga.
Hindi, hindi na halaga. Hindi po yung niya matutuloy.
Bibidyo ko kaya.
Kayo po yung tubo ay kakaunti, ako po yung maligaya na.
Baka kayo makita sa T V. Tayo, mga vlogger ho mga yan.
Ayaw sa daan. Ay, tubo.
<laughs>
Yo, nagkalaman din ang aking wallet. Wow, wow.
Tumubo na limang po. <laughs>
Nagkalaman din po ang aking wallet.
Ah.
Aray! Adyan na po nagkaroon ng tao.
<laughs>
Nagkaroon po ng tao ang aking wallet.
Ah, ah. May tao na. Ayan, parang.
Ah, maibibigay ng kami.
Ah. Ay, ang halaga ng kapatid ko, forty-one five.
Bawasan ko po ate yun sa inyo. Basta ang capital ko po dito, thirty-six, baka po ako tutubo.
Pagtutubo rin ako, te, para naman
Wala mabigay sa inyo. Siyempre, lang po.
Tubo na kayo sa twenty-six.
Hindi po talaga totoo po.
Oo, maniwala kayo sa akin.
Ang bili po, ang bili po iyon.
Huwag kayo na Huwag na tayo magbiruan.
Baka naman sa thirty-six kayo tubo na.
Ako twenty-six, tubo na kayo.
Ala, ala, ano mami bye.
Ang nga ba?
Hindi yun.
Napaubusan niyo bakit?
Ala, baka ay, baka may sa thirty-six.
Saan ka tatawaran na rin? Saan ka tatawaran?
Ayos po ito talaga.
Tubig nga,
Yeah, kaya kailangan po Basta hindi po para ako magsinungaling sa inyo.
Tubo na kayo.
Hindi po thirty-six po ang bili ko diyan.
Oh, thirty-six daw ang binili niya. Oh, ayan.
Hindi. Huwag na sa
Hindi daw kaya.
At pero basta po ako may tubo.
Kabangkata, kabangkata.
Hindi ako magtatasan.
Pero hindi ho. Hindi ho.
Pare po, ate,
Hindi
Tayo na, tayo na,
pare po, hindi po tabang
wala naman tatanungin ng mga hindi ako.
Kaya po maganda, hindi po tabang tatasan.
ho, hindi ho na to.
Kung nasa ko rito, ay di kayo na. Ano, pero babayaan ko silang mag-report at kapatid ko.
Hindi po yan.
Wala, suman.
Pwede patubuin niyo po. At basta po ako may tubo diyan, sa totoong buhay po magulang ko. Kaya po sa tawad dito, ay lumulumay ko.
Okay, ha? Mahal kayo nag-aalok, ano?
Kuhanin niyo na rin para ako makatubo ng dalawa ng libong piso.
Okay, okay.
Huwag lang ako po.
Para kung magulang ng dalawa nila ko.
Mura.
Abay, guys, ibigay niya, salamat na. Kaya kayo bibigyan mo sa sinasabi mo. Baka naman sila, dahil ako ikakarga ko yan,
Sabi nga po ng inchik magulang ko may negosyo sa inyong tawad ko kayo naman ng
ay para kung magulang, ay pag
may negosyo yung wala lang ang hanap buhay.
Yun naman, yun naman tawad ko at saka ang presyo mo. Walang tayong problema.
ah, kukunin ko ng thirty-five.
Kaya
Nasa inyong inyo, nasa akin ang akin.
Yan.
Ah.
Ay, para kung magulang, sabi ang kami nasa
kuhanin niyo na po ng
Oh, magka, magkano ba yan?
Brahman line. Do. Binibigay ko lang ng fifty-five.
fifty-eight five. Ayun.
Quality naman.
Pogi, oh. Ay, pogi, ganda.
Gwapo na may hawak. Oo, talaga.
<laughs>
Ayaw ko gusto na ako.
Yo,
Magulang ako, hindi po sa pagyayabang.
thirty-six.
Ako po'y gusto lang makabawas.
Tunay yun.
Oo, oo, wala po yan, hindi ko po ano po eh.
Naharap naharap ako na
Kaibigan ko lang ito dito, ito, katukayo ko, hindi ko. Kami lang po magkakamag-anak, kami po kapatid ko, ang pamangkin ko, pamangkin ko.
Panahon ninyo.
Yan po sa totoong buhay. Sa inyo pong tinatawad na yan, ay ang gusto ko lang ay mga, ano, thirty-six, gusto lang makabawi na. Wala po talaga akong katumutubo. Gusto lang ako, labing dalawa pa po ang aking baka. Sa totoo lang po.
Oo.
Hindi po sa thirty-six, hindi naman po.
Ay,
Huwag mo na magagastos dito.
wow, wala problema ka ito. Ako magagastos.
Meron na ka?
Sige. Gusto lang makapagbili ng lugay sa daan. Kung sa totoo lang po, ako'y walang kaya mo na ba sa inyong lugay.
Ay, meron na ka?
Ay, yan nga po aking anak ko po dito, thirty-seven. Oo, ay totoo lang.
Ay, huwag na ako, huwag na ako kumita ng kwarta.
Kaya parang papartuto. Wow.
thirty-six five po yan.
Gagastusan.
Gagastusan. Gusto ko dito ng kwarta.
Ay, sino ko na ko lang?
Sino raw yung kakargaan? Ito akin na.
Pwede ko yun, Dwayne. Sabi ko yun, Dwayne. Ayun, sige.
Hindi, sana sa akin ay limandaan. Hindi, hindi ko pa rin.
Okay, doon nag-aarga. Oo, tayo. Baba na lang sa inyo.
Para ibigay saan?
Ha?
Bababa na sa inyo.
Bababa na lang sa inyo.
Dapat mamaya pa yun. Ako mamaya
Hindi yun. Tsaka, eh, alam naman ako ba?
Ako madali kami.
Ay, nagmamadali na ano.
Sige, bago kayo makadating ng tayo, sanay naman kayo naroon na. Ay, may biyahe.
Hindi, mga biyahe.
Sasabay sana.
Sabi niyo, sasabay mo yata ako sabi ko.
Sasakay pala eh.
Ayun, magkasundo na.
Di ako nagdadala ng oh, sige, wala, walang problema.
Mahirap tayo, transfer ninyo.
Gana, guys.
thirty-six. Magkano thirty-six?
Pala, pala.
Ah, akala ko thirty-six.
Mamaya.
Magulang ko, kaya mo patagwahin niyo gusto lang po talaga makapagbili.
Akala ko ito ko dito mo lang, sige lang po.
Gusto ko buhay po ang magulang ko, hindi ko para ako magbablog ngayon.
Huli kayo naman kapitana. Ako dito, eh, wala.
Gusto ko lang po makapabili pero ibibigay ko ng thirty-six. Ang totoong buhay po.
Kunin na. Mura naman oras.
Ang totoong buhay po.
Kunin mo na inay.
Inay, sa totoong buhay po.
Kaya napakamura na.
Ano sinahingi na lang po sa inyo ng tulong.
Pareho, ito ang pinag-uusapan nila.
Hindi po wala po kuha ng mga Lugi pa yung limandaan.
thirty-five ang gusto.
Nanay, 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 ano
Kunin niyo na lang thirty-six.
Bigyan wala po wala po kami.
Yeah, kapatid na, pwede na.
Yan po ang aking amo na aking tagabayan.
Umulan na naman, no? Umulan. Ayan. Tinali na naman no, sa gilid ng mga naglalakihang bakang ari. Dumalagat inahin. Ayan. Umulan na naman.
Ayos na eh. Umulan, umulan pa.
Naman
Ayan. Magkano halaga niyan?
Are, lima po.
Lima po.
Ito daan na po yung dalawa.
Yung malalaki.
Oo, yung dalawa.
Oo. Dalawang malaki, sixty-six thousand. Mga naganak na, no?
Makapag-anak na isang beses.
Oo, maganak na. Nanganay na. Ayan, pagka gusto niyo ng ganyan, no? Kaya kontakin niyo lang Raymark Comia.
Pumasyal kayo sa bahay. Maraming ganyan tayo sa bahay.
Para may face, may Facebook ka din, di ba?
Panggas. Meron, Raymart Kumiya.
O, Raymark Comia. Ayan, message niyo lang si Raymark para, ayun, may available siya tatlong, ano, tatlong inahin. Ayan, salamat.